Koy, good morning, Koy. Pag 19 days na namin ngayon dito sa shipyard, Batangas. Ngayon tapos na kami BMCC meeting. Balik na kami sa barko.
Koy, dito pala tayo sa kuberta, natanggal na yung cover sa bridge. At dito naman sa proa, nagpalit naman ng bagong brake lining. Kasi medyo manipis na kaya pinalitan ng bagong brake pad. Maliit lang yung brake na angkla namin kasi maliit lang din kami na barko. Matigas pala ito kasi pulido na stainless. Kaya mahirap itong butasan. At pinalitan pala ng bago yung spurling pipe namin. Kasi medyo manipis na at meron ng butas. Sa spurling pipe dumadaan yung kadena papuntang chain locker. At dito sa loob ng chain locker, pino-full weld na yung spurling pipe. Meron din pala hot work sa twin deck port and starboard. At dito naman sa bodega, continuous naman yung mga steel works. At malapit na mapalitan ang lahat ng maninipis na steel plate sa tank top. Umaga at saka gabi, continuous pa rin yung mga fitter welder sa pagwi-welding. At sa FOT na makina, meron ding hot works. Lahat ng mga trabaho sa shipyard, meron niyang permit. Lalo na yung mga enclosed space. For example, lalo na yung mga ballast tank, fuel tank, at yung mga fitter welder na nagtrabaho sa hatch coaming, hindi pala namin pwede sabayan sa trabaho yung taga shipyard. Kaya yung mga taga deck crew, dito lang sila muna sa Monkey Island magtrabaho. Kapag naka-break time ng mga fitter welder sa shipyard, balik naman sa hatch coaming. Dahil yun ang priority na trabahuin habang nandito sa dry dock. At sa awa ng Panginoon, maganda naman yung panahon, tuloy-tuloy naman yung trabaho ng taga-kuberta. Tinanggal pala lahat na yung mga kalawang dito sa Monkey Island. Ito yung isa sa pinakaibabaw ng barko. Dito nakalagay yung mga navigational equipment, lalo na yung antenna ng barko. Nandito din nakalocate yung aft mast headlight at pati na rin yun sa radar scanner. Lahat pala yung mga antenna, pati na yung mga ilaw at saka pala yung radar scanner. Tinakpan pala namin ito ng mga plastic para lang for protection, para kapag magsimula na sila mag-external hull grit blasting o kaya sandblasting at pati na rin yung external painting. Pwede na rin tanggalin yung plastic kapag tapos na sa blasting, tapos sa painting. Yung gamit pala namin dito sa barko para sa derusting ay yung descaling machine, yung jet chisel, pati na rin yung pneumatic hammer. Masakit lang to sa kamay kapag hindi ka sanay sa vibration. Shout out kay Toch Rodrigo at Jishan Pinya at kay Sir Eddie Miranda. Habang continuous yung trabaho sa itaas ng barko at dahan-dahan naman itong sinusunod na walisan para sa power tools naman o kaya sa cap brush. At sa hapon dumating pala yung delivery ng deck store at engine store at pati na rin yung food provision. Kaya tulungan lang ng mga tao. Kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like and follow para updated ka sa sunod na video. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace. Ingat. God bless.